So, good morning mga boss, mga master, no? <clears throat> Nandito po tayo sa bakanting lote. So, update lang po natin yung <clears throat> alaga po nating baka, no? Tapos ipapakita ko din po kung ano yung palatandaan kung buntis ba yung baka natin. So, yung tiyan po ng baka natin is ano na, 3 months. 3 months na po yung tiyan ng baka natin. Ipapakita ko po kung paano ba natin malalaman na buntis yung baka natin, ano. So, samahan niyo po ako. So, ayan. Malapit na po tayo sa baka natin. Tapos nandyan naman po yung anak po niya na ano, lalaki po yung anak na yan. Ang tawag dito sa Surigao, as Surigao nun is ano, nati. Nati po yung tawag dito sa amin. So ayan, papakita ko po. Paano ba natin malalaman na buntis yung inahin nating baka? Eh. Doy. Doy. Papatayuin po natin, mga boss, mga master. <clears throat> Ayan. Basa. Basa po yung ano, tiyan niya. Ayan, ito, kitang-kita naman. So, kung napapansin nyo po, parang may ugat po dito, ano. Ayan, oh. Ito, ayan. Ito po yung palatandaan po natin na buntis na po yung baka natin. Ayan, oh. Kung napapansin nyo po, may bukol siya na parang ugat. Ayan. Diyan po natin malalaman na buntis na po yung baka natin. 3 months, 3 months na po yung tiyan niya. Dito sa kabila, <clears throat> ganon din dito sa kabila, ano, makikita din natin. Ayan, oh, ayan, oh. Parang may ugat siya. Ayan, oh. Yan po yung palatandaan. Ayan, oh. Kitang-kita naman. So, ganyan po ang palatandaan na malalaman natin na buntis na po yung baka natin. So, thankful po tayo, no? Biniyayaan tayo ng Panginoon. Sa atin na po pala itong baka na to, yung inahin. Tapos ito, yung anak. Sa atin na din yan. Kasi tapos na po tayong magbayad. Kasi ano to eh, dispersal. Yan po yung pinagsikapan ko po talaga na makahingi tayo sa DA ng dispersal. So malaking bagay na po ito para <clears throat> Investment po natin sa ano natin. Tapos ang napakaganda pa naman sa baka is ito lang, yung lubid lang. Lubid lang yung ano, yung puhunan mo. Wala nang iba kasi pwede mo namang ipagpapastol dito eh. Ayun, unlimited po yung damo. So hindi na po tayo magtatagal. Hanggang dito lang po kasi maulan na. Bye-bye.